Hello mga love! Happy Veterans Day! It's my husband's day. <laughs> It's your day, hon.
My day.
Veterans Day. Today is Veterans Day, mga loves. So, papunta na kami ng Indiana. At mag-aano tayo, mga loves. Kukuhanin na natin ang free cruise. Yun yung pinaka main reason kung bakit kami pupunta ng Indiana. Kasi meron naman tayong free cruise. So, magagamit natin yun next year, 2024, mga loves. So, meron tayong how many cruises? Three? Three cruises, upcoming three cruises, mga loves. So, in next year, meron na tayong isa na nakabook, which is May. And then, yung dalawa, hindi pa namin napapabook, mga loves. Nagbubook pa lang kami. So, ayun, I'll see you in Evansville! Dito kami, mag-stop kami sa ano mga loves, sa Texas Roadhouse kasi kukuha kami ng voucher. Kasi dahil Veterans Day nga mga loves, meron silang pinamimigay na voucher. So, pwede mo yun ibigay pag kumain kayo sa Texas Roadhouse. Free siya mga loves kasi veterans nga. Ayun. Na mga loves, nakuha na namin yung, let me see. Ito na yung voucher na binibigay nila. Thank you, veterans and active military. So, hindi lang mga veterans, mga loves, pati active military pwede rin kumuha. Ayan. So, pwede kang maka, ano dito, we invite you to enjoy one of these foods like yung may steak, grilled pork chop, fried chicken, all-American cheeseburgers, chicken barbecue sandwich, pulled pork sandwich, grilled chicken salad. O, diba? Tapos, meron pang choice mo ng iced tea, sweet tea, soft drinks, or coffee. Yan. Tapos, makakuha rin kami ng free drinks from Starbucks. <laughs> So, lahat ng free mga loves, <laughs> puntahan natin. <laughs> Sabi kasi ng Diyos ko, meron tayong ano, merong libreng drinks sa Starbucks. So, mag-ano kami, drive-thru. Nawaw, mali ang asawa ko mga loves. Akala namin libre. Ang free pala is yung regular coffee lang. Eh, in-order ko yung caramel brulee frappuccino blended. So, ito. <laughs> Sabi ko, 20. Grande naman ang in-order mga loves. <laughs> Sabi niya, sabi ko large eh. <laughs> Sabi ko baka di nila naintindihan. <laughs> But anyway, ito meron tayong caramel.
That's what I was wondering.
It's good. Oh my God. It's really good. This is my new favorite mga loves. Caramel brulee frappuccino blended. Kain dito tayo mga loves sa Olive Garden. Parang pangalawang beses ko palang makakakain dito. Kasi merong free meal for military veterans mga loves. Kaya <laughs> dito tayo. So dito tayo mga loves sa Olive Garden. Yan. Puno. So, meron kaming salad mga loves. Tapos, breadstick. Yan. Mga loves, hindi ako nasiyahan dun sa <laughs> kinain ko. Yung sa kinain namin. Kasi, ano, salad lang. Tapos yung calamari, hindi ko rin siya nagustuhan. Medyo, ang tawag dito, maalat siya mga loves. Kaya ito, binax ko na lang. <laughs> Sabi ko, try kong kainin mamaya. Ubusin natin. So, ngayon, dahil nga hindi nasiyahan ng lola nyo, <laughs> dadalhin niya ako mga loves dun sa alam nyo na favorite kong restaurant. Sabi ko, dali mo na lang ako dun kasi marami pang space yung chan ko para sa noodles. <laughs> So, dadalhin niya ako dun mga loves kasi nga, hindi pa ako busog. Hindi na busog ang lola niyo mga loves. So mga loves, eto na siya. Namiss ko talaga ito mga loves. Ang tagal ko na hindi nakakain ito. With crab rangoon. Ayan, kain na tayo. Super nakaka-excite kumain. So, lagyan natin ng sriracha. Ew, sarap. Ayan mga loves, super excited na akong kumain. Ooh, sobrang namiss ko talaga to as in. Yung asawa ko mga loves, nag-ano siya sa mall. Sabi ko, magtingin ka ng mga sales sa mall kasi ang daming sasakyan dun mga loves. So sabi ko habang kumakain ako, total busog naman na siya. Sabi ko, punta ka dun, balitaan mo kung may sale. <laughs> Kaya mag-isa lang ako dito mga loves. Hintayin ko siya maya-maya. The best talaga. Wow. Sobrang sarap. Sobrang namiss ko to mga loves. Namiss ng lola niyo. Ang sarap. Wow. It's really good. Dito na kami mga loves. Magche-check-in na ako. So, nakuha ko na yung aking bagong card. Ano na tayo? Upgraded. <laughs> Wow! Upgraded. So, mag-check-in tayo.
So mga loves, nakuha ko na ang free cruise with free sunglasses.
Ready to go.
<laughs> So meron na, this is our third free cruise mga loves. So magpunta na kami sa casino. So ito yung nilalaro ko ngayon mga loves. Meron tayong free play na $40. Tapos ito yung nanalo sa atin. Nanalo tayo ng yay! $71! Yes, yes! Mamaya talo na ulit yan. <laughs> So talo na yung kaninang napalalunan natin mga loves. Sabi sa inyo, mabilis matatalo. Ito, nananalo na naman tayo. Pero naglabas ulit yung asawa ko ng 20. So, sa 20 natin, ito yung tira mga loves. Kasi kanina free games lang yun eh. So, nanalo tayo ng $134 mga loves. Ayan, 134. Mukha lang kami panalo mga loves, pero talo na kami ng $40. $40 pa lang natatalo namin. Mga 2 hours na kami naglalaro. Oh! <laughs> Pero ngayon, nababawi namin siya mga loves. Ay! Bongga! <laughs> So, hindi ko alam mga loves kung magkano. Oh my God, it's 250. Oh my God, hon. <laughs> Oh my God! <laughs> Mga loves! Is it? Oh my God, mga loves. $50 bet. Oh my, unbelievable. Over $600? Is it really? Oh my <laughs> God. Yay! Oh, because it multiply, hon. It multiply. It did multiply. Oh, it's over 600 now. I can't believe it, hon. 656. <laughs> So mga love, hinihintay ko na lang yung asawa ko. Huminto na ako maglaro kasi natalo na ulit ako. <laughs> Pero may natira pa naman panalo sa atin mga loves. Pero natalo ulit ako. Hindi naman ganun kalaki yung natalo. Huminto na lang ako para may matira pa rin sa atin. So hinihintay ko na lang yung asawa ko ngayon kasi kakain kami mga loves. Gutom na gutom na ako. Gusto ko pa maglaro pero ayoko na kasi nga matatalo lang tayo, matatalo. Sayang lang yung napanalunan natin. So nag-order ako ng drinks mga loves. For exchange. Natutunan ko to kay Jen. Single shot of vodka with pineapple. So ito lang aming pagkain mga loves. Chicken tenders with rice. Ayan. Kain na. Cheers! <laughs> Nanalo ulit ako mga loves, 500! Yay! So mga loves, <laughs> balik lang namin dito sa room. Alaan nyo ko ano oras na mga loves. Alas 3 na. <laughs> Naglaro na, pasarap kami ng laro mga loves. Ako lang pala kasi nanonood yung Diyosawa ko. <laughs> So ayan, may nanalo, tas may natalo rin tayo mga loves. Pero may natabi naman ako. So anyway, ang tawag dito, maliligo na at magpapahinga na kami kasi alas 3 na ng madaling araw. <laughs> Siguro magigising kami mamaya mga loves, siguro mga tanghali na kasi sobrang ano na, late na namin matutulog. So ayan, thank you so much mga loves sa pagsama niyo sa amin for today's video.